For today's ganap nga, ay ginising na nga ako ni Bebo na ready na nga itong pagkain namin at medyo tinanghali talaga ako ngayon. Kami kasi kung inasikaso kagabi dahil galing nga ako sa restaurant o samjihan namin. Yun nga, habang kumakain ay nag-usap lang kami at nagpaalam nga ako sa kanya na uuwi ako ngayon ng Pampanga. Pero syempre naman, bago ako umalis, eh kailangan ko muna linisin itong bahay namin na talaga naman nagmukha ng bodega, naksyota. Sobrang nabisi nga kami sa samjihan namin at madalang na lang talaga kaming mauwi dito, mas madalas pang matulog ang alikabok. Ito naman bagong sopa namin na to ay ginawa na ngang kubeta at ihian ni Penelope. Diyos ko. Kaya ang ginawa ko ay umorder na nga ako sa online itong universal sofa cover. Wala na nga ako naabutang iba pang kulay pero ito na nga lang yung in-order ko nang hindi lang mukhang dugyot itong sopa namin. Medyo na-stress lang talaga ako ng very light sa paglalagay dahil hindi nga masyadong fit. Pero buti na lang talaga okay naman yung kinalabasan ng kulay niya at hindi siya mukhang maraming bakterya. Yun nga, fast forward, nung matapos nga ako maglinis sa bahay, ay naligo na nga ako at nagbiyahe na nga ako pauwi ng Pampanga. Naman kahit ano okasyon ngayon sa amin, gusto ko lang umuwi sa amin dahil namimiss ko na yung mga magulang ko at saka yung isa ko pang kapatid na si H2. Buti na lang din talaga ay natuto na ako mag-drive kaya kahit papaano ay nakakatakas na ako kay Bebo. Sa awa naman ng Diyos, isang beses pa lang ako nabangga sa malaking bato, naksyuta. Pero ayun nga, from Pulilan, Bulacan ay nagbiyahe na nga ako dito sa amin sa Apalit, Pampanga at inabot lang naman ng 40 minutes yung biyahe namin pa uwi. At dahil wala naman pasok yung kapatid ko nga si Ditchi, eh sinama ko na nga siya sa pag-uwi sa amin. Actually, hindi nga alam ni Angeline mapagmahal na uuwi nga kaming dalawa ni Ditchi ngayon. Loob kasi talaga ng isang buwan, eh halos isang beses na lang kami na uuwi dito dahil nga sa kabisihan. At nung nakita na nga kami nitong si Angeline mapagmahal, tingnan nyo naman yung ngiti niya, parang galing akong Japan. Diretso nga agad ako dito sa kusina dahil naamoy ko nga itong niluluto niya. At nagluto nga pala siya ng adobong bituka. Ang akala nga niya ay kasama ko nga si Bebo dahil paborito yan ni Bebo. Alam niyo na ngayon yung rason kung bakit siya laging may rayuma. Alam niyo ba guys, ito talaga yung pinaka namimiss ko kapag umuuwi ako sa amin, yung chismisan namin ni Angeline. Kaya maya naman nung pumasok nga ako sa CR, paano mo nga naman masasabi na nakaka-LL na ang mga tao? Isa lang ang ibig sabihin kapag kakulay asul na ang tubig sa inodoro, naksyuta. Ay nakaka-proud talaga, from timba to flush ngayon, pati tubig asul na. Pabalik nga ako dito sa kusina, chinek ko na nga ito niluluto namin at ito nga yung gagawin naming dinner ngayon. Konti-konti na lang maluluto na yan. Katapos nga noon, may pinakita nga sa akin si nanay at ito nga pala yung regalo sa kanya ni Ate Janela in Japan. Yun naman na bumalik na ulit si Ate Janela sa Japan at nung makauwi nga siya, eh binigyan niya nga ng chocolate tong si nanay galing sa Hokkaido. Syempre, mabalik tayo sa pakikipagchismisan. Bago nyo pa mapansin, ganyan ang tamang attitude ng mga Disney Princess. Nakikipagchismisan, kailangan naka-heels tayo. Bukod kasi sa mga luto ni nanay, ay isa pa talaga sa namimiss ko tuwing andito ko, ay itong mga chikahan naming dalawa. Dinami-dami ko kasi naging kaibigan at mga kaibigan ngayon, eh wala pa rin tatalo sa chismis na dala ng nanay, naksyuta. Tapos nga kami magchismisan, eh tapos na nga rin lutuin itong dinner nga namin ngayon. Ay, rugo ka niya man, saktong-sakto sana to sa gout ni Bebo.
Pero ayun nga, maiba tayo sa nililigawan pala ng kapatid ko. Abay, sobrang bait niyan at magaling magpunas ng ihi ng aso. Actually, hindi lang kami buong pamilya ang andito dahil nandito rin yung mga pinsan at mga kaibigan namin. Pero ayun nga, kalimutan na muna natin yung day 1 ko nun sa pag-gym. Pwede naman ulit umulit. Grabe naman kasi yung dinner at ulam namin ngayon. Parang kahit sino, hindi kayang tiisin to. Pero ayun nga, inabot na nga ako dito ng alas 11 ng gabi at nagbiyahe na nga ulit ako pabalik nga ng Pulilan. Uwing pag-uwi ko nga, ay dumiretso agad ako sa CR at nagpalit na nga rin ako ng damit. You guys, nakakatuwa dahil napakaraming pumupuri sa skin ko ngayon. Hindi naman siya masyadong perfect pero talaga napaka-glowing. Dahil nga yan dito sa ginagamit kong skincare na Beauty Derm. Hindi ako mag-glow, pinanliligo ko lang naman yung toner nila. Tapos ko nga mag-toner, syempre isusunod ko na nga itong paborito ko ngang serum ng Beauty Derm. Be, nakailang bote na ako niyan dahil may pa-instant glowing effect yan pagkatapos mo nga i-apply. Regular set nga pala yung ginagamit ko ngayon at actually naubusan na nga ako ng isa pang cream kaya dalawang cream na lang itong pinapahid ko. Sabi ko nga sa inyo, sa dami ng ginamit kong skincare, dito lang talaga ako nahiyang at napakaganda talaga ng skin ko ngayon. Sobrang healthy nga ng skin ko ngayon, eh lagi ako nagmumukhang mayaman. Ay. Tapos nga ako mag-skincare, dumiretso na nga ako ng kwarto at nakita ko nga si Penelope na dito nakahiga sa sahig. Anak, wag mo nang uulitin yun anak, mahirap magkapulmonya. Ay ba mo, anong oras na? Ngayon ko lang napansin, wala pa rin si Bebo. Ay Diyos ko, sa labas ka na matulog, naksyota.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman! Salamat!